Bye-bye, Nay. <laughs> Naiyak si nanay. <laughs> Okay lang yun, Nay. Malay mo, may makapanood pa o di matulungan ka.
Eh, umiyak. Blessing po yung blessing.
Thank you, Nay. Walang po ano man.
Ingat kayo.
Opo, opo. Nandito po tayo sa ano, sa Barangay Pagsawitan, sa may 7-Eleven po sa may Sambat. Meron tayong aabutan dito.
Pakisupot.
Sobra kayo ng 5 pesos.
Ano kaya maganda daw, ma? Pagkain ni nanay.
Yung ready to eat na parang.
Ito.
Sandwich.
Sandwich.
Yan.
Oh, big yan.
Yung tubig.
Ano pa? Sandwich? Rice na lang sa ulam. Meron kayong ano, rice? Wala.
Yes, ito lahat.
Hanapin nyo na siguro. Meron po tayong pag-aabutan ito. Sana matuwa siya sa iaabot natin. Sandwich. Kailangan niya to. Okay na to, okay na. Bayaran ko na. Yung upload po natin kagabi, mayroon pong nag-comment na hindi maganda. Dito po, wag na po kayong mag-comment kung hindi man lang maganda yung comment niyo. Dahil ito po, eh, natulong lang tayo, walang masama dun sa ginagawa natin.
Taga saan po kayo? Taga saan po kayo? Ano ba, meron pa ako bibigay sa inyo?
Ayan, ang daming blessing ni nanay.
Ano po pangalan niya? Jenny. Ano ba? Jenny po? Ilan taon na po kayo?
Ay, may bigas na siya. Goodwill. Ang galing. Blessing.
Sige po. God bless po sa inyo.
Si nanay.
Si nanay.
Ingat po kayo.
Naiiyak po kayo.
Natutuwa yan si nanay.
Kayo po talaga yung pinunta ko dito. Bumili muna ako para
Babalik yan sa'yo. Ingat po kayo. Double pa. God bless. Thank you. Daming pagkain si nanay.
So yun, nakatulong po tayo. At naiyak po si nanay. Muntik na rin ako maiyak. Siguro deserve po nilang talagang matulungan. Sige po mga kabulabog, salamat po sa panonood niyo. Hindi po masama yung ginagawa natin pagtulong. Kaya huwag niyo na po ako i-bash. Huwag na po kayong mag-comment ng hindi maganda kasi wala tayong ginagawang masama. Tumutulong lang tayo sa kapwa natin.
Ayun si nanay yung tinulungan ni Bulabog. Bye-bye. Bye-bye, Nay! <laughs> Naiyak si nanay. <laughs> Okay lang yun, Nay. Malay mo may makapanood pa o di matulungan ka.
Kaya umiyak. Blessing po yung blessing.
Thank you, Nay. Walang po ano man.
Opo, opo.